So everyone, nakarating na kami. Thank you, Lord. Nakalanding na kami sa Cebu at saka may isang hamon pa sa buhay. Tatawid pa kami ng dagat. Sakay pa kami ng barko. So ayan, nagsibaba na yung mga tao. Mga kasama yan, mga kasama ko dito. Siya, kuya. So, diba, dito banda. Yung mga foreigner na sa likod. Ayan. Nag-anuhan na sila ng mga bag. Ayun. Dito banda, oh. Siyempre, tawang-tawa na. Ayan, oh, ayan, ayan sila, oh, ayan, oh. Ayan, guys. So, thank you so much, Lord. At naka, ano na kami. Nakarating na kami dito. Pero hindi ako nakatulog, totoo. Tanggal na yung ano, stress sa daan siya. Ano ba? Hindi ko alam. You go with them? You go with them? No?